Hey, hey, hey dude, Marvin Sanico here! Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga tips kung paano malalaman kung nagsisinungaling ang asawa mo. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe, share at follow button. Pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa tip number 1. Hindi consistent ang mga kwento nila. Maaari lamang magkaroon ng isang version ng katotohanan, ngunit ang kasinungalingan ay may iba't ibang bersyon. Sinasabi nila na ang mga sinungaling ay may panandaliang memorya kapag nagkakaroon sila ng iba't ibang mga kwento o sagot sa parehong tanong. Madaling kalimutan ang iyong sagot kung nagsisinungaling ka, ngunit ang sa katotohanan naman ay palaging pare-pareho. Kung ang sinabi niya noon ay hindi katulad ng kung ano ang sinasabi niya ngayon, ang gayong hindi pagkakapare-pareho ay maaari magpahiwatig ng isang kasinungalingan. Sign number 2. Masyado siyang umiiwas. Kung ang isang tao ay hindi tapat sa iyo, malamang na iwasan niyang magbigay ng mga sagot sa iyong mga tanong. Iwasang pag-usapan ang issue o piliin ang iyong mga tanong. Hindi sila komportable sa iyong pagtatanong dahil sa takot na malaman mo ang katotohanan. Sign number 3. Bigla silang nagiging secretive. Sinusubukan ng mga nagsisinungaling na partner na hanggat maaari, ang lahat ay gawing sekreto upang matiyak na hindi alam ng ibang tao kung ano ang kanyang ginagawa. Sinisikap niyang itago ang mga bagay mula sa iyo hanggang sa walang iniiwan na bakas. Sign number 4. Masyado siyang nagsisikap na kumbinsihin ka na maniwala ka sa kanya. Kung sinusubukan ng iyong partner na paniwalain ka sa lahat ng kanyang makakaya, hinahadlangan ka niya na isipin mabuti ang logic sa likod ng kanyang sinasabi. Maaaring may isang bagay na hindi kapani-paniwala. Ang pagsusumikap ng husto para mag-appeal sa iyong mga emosyon upang maniwala ka ay isang red flag. Ang katotohanan ay kadalasang umaapil sa logic, hindi sa emosyon. Kung sila ay tapat, hindi ka nila kailangang hikayatin na paniwalain sila dahil sigurado sila sa kanilang sarili. Sign number 5. Nagiging palaban sila kapag tila nagdududa ka sa kanilang sinasabi. Kung ang iyong partner ay nagpapakita ng mga marahas na palatandaan dahil hindi mo kinakagat ang kanilang mga kwento, posibleng hindi kapani-paniwala ang kwento sa simula pa lamang. Ang mga sinungaling ay palaging nais na itulak ang kanilang mga kasinungalingan sa iyong bibig, ngunit ang mga tapat na tao ay may tiwala dahil wala silang tinatago. Sign number 6. Nagigilty trip ka nila kapag nagdududa ka sa mga salita nila. Bukod sa pagiging palaaway kapag tila hindi ka naniniwala sa kanila, ipaparamdam niya sa iyo na ikaw ang masamang tao para sa hindi mo paniniwala sa kanya. Ito ay walang iba kundi manipulation at emotional blackmail.
Tip number 7. Sinisimulan niyang hadlangan ang iyong pakikisalamuha sa iba, lalo na sa mga nakakaalam ng katotohanan. Sinusubukan ng mga sinungaling na hadlangan ang maayos na daloy ng inyong relasyon sa iba. Bakit? Dahil mahirap para sa isang sinungaling na partner na magsinungaling sa iyo kapag mayroon kang isang malakas na network ng mga kaibigan at pamilya na nagmamalasakit sa iyo. Sign number 8. Ang kanyang mga kwento ay sumasalungat sa kwento ng iba. Imposible magsabuatan ang lahat na magsinungaling laban sa iyong partner. Kung mapapansin mo ang iyong partner ay nagsasabi ng ibang bersyon ng kwento kumpara sa karamihan ng mga tao, dapat kang maghinala. Hindi ito nangangahulugan na dapat kang magtiwala sa iba na higit sa iyong partner. Ngunit kung ang iyong partner ay nagpapakita ng iba pang mga palatandaan ng pagsisinungaling, dapat kang mag-imbestiga ng mas malalim tungkol sa katotohanan. Sign number 9. Gamitin ang iyong instinct. Karaniwan nating minamaliit ang kapangyarihan ng ating instinct dahil hindi tayo lagi may mga patunay kung bakit natin nararamdaman ang nararamdaman natin. Ngunit kung sasanayin natin ang ating sarili na makinig sa ating mga instinct, maliligtas tayo sa maraming panganib. Kung sa tingin mo ay nagsisinungaling siya, maaaring iyon ang kaso. Gayunpaman, ito ay isang indikasyon lamang upang maghanap ng mga patunay upang kumpirmahin kung ano ang sinasabi sa iyo ng iyong instinct. Sign number 10. Iniiwasan niya ang eye contact. At yan ang mga tips kung paano malalaman kung nagsisinungaling ang asawa mo. Hit like, subscribe, share at follow button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.